Take over the vlogs! <laughs>
Plate mo. Yan, ayos na.
Pritong tokwa, 38 pesos and 20 pesos talong. <laughs> And of course, ano to, budget lunch meal. <laughs> Lunch meal? Lunch meal? Tokwa. So, prito to ng aking asawa kanina after niyang namalengke dyan sa Malabon. At eto naman po, dyan lang po sa tulay ng Malabon, 20 pesos per tali. Ngayon,
Hindi mo sa'yo, may sawsawan ka.
<laughs> eto na lang natira dun sa <laughs> adobong atay na natira kasi etong kanin na to nilalagay ko dito. Ganito talaga ako eh. Ito, yan, ganyan. O, di ba? Yan. <laughs> And then, of course, syempre may soy.
Pa.
Ayan, may soy po tayo. Soy lang po yan. Walang kahit na anong ano.
Bagaya ka na magkain.
So ngayon po, tara, kain tayo.
Tara, kain na.
Ah! <laughs>
Ayan, hello, hello, hello. Today's video ay makikita nyo naman ang aking asawa. Take the vlog muna siya. Siya muna ang magbablog today's video. Dahil siya muna ang kakain. Enjoy niyo muna ang kanyang pagkain hanggat nandito pa siya sa piling ko.
Sa Tara, ano ko rin yung sasama ko rin. Saan ko nagbukas si bago, ano bago?
<laughs> Diba? Charot!
Kung saan ako magtapat.
At syempre, diba, sabi ko naman sa kanya, kumain ka lang na kumain at ako na bahala mag-voice over nito dahil enjoy lang natin ang ating pagkain. At syempre, remembrance ko na rin sa iyong pagbibideo, di ba, yung mukha mo, o di ba? Kasi naman, malapit ka na umalis. Ayun, o di ba? O di ba, may remembrance tayo sa iyong pagkain at take the video ka ngayon, o di ba?
Hindi, huwag kang mag-utos. Nakakonsume pagkain.
Kaya enjoy mo lang ang pagkain.
Hindi naman lahat yan eh.
Dahil pagdating doon, hindi ko alam anong kakainin mo. Baka puro chicken, chicken biryani, parata, hindi ko alam kung anong kakainin mo.
Ano lang mag-ano.
Baka itlog ka na naman. Okay, hanggat maaari, meron ka ditong talong at may tokwa ka. Walang tokwa doon sa Saudi. O, di ba? Kaya naman sabi ko, kumain ka na ng kumain. Enjoy mo lang yan. At sabi ko, huwag siyang mahiya. Samantalang dati siya ang nagbablog sa labas. Tumutulong siya sa ibang tao, doon sa Tondo, sa Maynila. Kung sino makita niya pwedeng tulungan, tinutulungan niya, binibidyohan niya. Siyempre, para at least kahit paano, may mga remembrance siya sa mga taong tinutulungan niya. O, di ba, maalala niya na, ay, nakatulong pala ako sa kapwa ko. Akala ko wala. O, di ba? Ganun lang naman yung bibidyohan mo hanggat maaari para at least meron kang ano, maanom sa puso mo na, ay, nakatulong ako sa
Ilang bricks dadali mo? 10?
Tutok po ba akong brief?
kapwa ko. Ganun lang naman yun, o, di ba?
Oo.
Siyempre, kaya sabi ko sa kanya, huwag siyang mahiya. Pagdating niya ron, siya naman ang magbablog, o, di ba? Babalik siya sa pagbablog habang nagtatrabaho at para malibang na rin siya. Para hindi niya masyadong mamiss ang Pilipinas, o, di ba? Kaya naman sabi ko, Sige, bahala ka lang dyan. Be natural, wag kang mahiya. Dahil naku, dati talagang daldal-daldal mo pag nagla-live ka talaga sa YouTube, o diba? Kaya naman talagang enjoy lang ang buhay natin.
Ganyan talaga ang buhay, lagi kang nasasabihan, pagkat ikaw ay bata at wala pang nalalaman.
Ayan, as you can see, hindi niya akalain, akala niya i-edit ko itong, ika-cut ko mga video niya. Pero sabi ko, ay naku, bahala ka dyan. Talaga, itutuloy-tuloy lang natin itong 7 minutes na yung video, ay wala ko ika-cut talaga dyan.
Ganyan talaga ang buhay, tumatanda ka na lamang, wala nang pinag-ipunan, wala pang kaalaman.
Siyempre, ang sabi ko sa asawa ko, ikaw na maunang kumain kasi may
4 minutes na.
Ano ayoko pa 4 minutes?
oras pa ako sa pagkain.
Hindi naman lahat yan, iano.
Kasi sobrang aga niya masyado kumain kasi nga nagugutom siya.
Hindi naman lahat yan, ano pa, kailangan marawa yan. Siyempre,
Hindi kasi siya nakapag-dinner, o diba?
kasi yung 4 minutes, lahat ba yun, maano?
Di siya nakapaghapunan kaya kinaumagahan. Talagang dami niyang gutom. Eh ako naman talagang nakapagtsaa ako, nakapagmalunggay ako. Sabi ko, sa oras na muna, ikaw muna yan, o diba? Mamaya na ako kakain kasi may oras pa, masyado pa maaga. Kaya naman nai-enjoy niya yung pagkain, o diba, walang nang-iistorbo sa kanya. Pero syempre sabi niya, ikat mo na to kasi nga tama na yung 4 minutes. Pero sabi ko hindi, hindi maaari. Bahala ka dyan, kumain ka na kumain. O diba, talaga na-enjoy mo na naman ang pagkain. Eh, ganyan ka talaga kumain. Pero minsan talaga sobrang bilis kumain niyan. Wala tayong magagawa. Sobrang bilis niya. Kasi nakasanayan niya sa ibang bansa na talaga ang bilis kumain.
Tama na.
Minsan 15 minutes, sandali-sandali lang talaga ang kain.
Pag-ubos na kinakain mo, papakita 9.
Minsan 10 minutes, 5 minutes. Bibihira na kumain siya ng 30 minutes na pagkain.
Basta kumain ka na kumain.
At ayan, syempre sabi niya, mamimiss niya ang adobong atay ng manok. Pero sabi ko, ay Diyos mio, Marimar, ang dami dong manok. Bumili ka sa Bakala, bumili ka sa Lulu, dahil supermarket, hypermarket, marami ka mabibilan ng atay ng manok, o diba? Dahil talagang manok lang naman ang kakainin mo ron, ay ilang mura-mura. Ang isda, mahal na rin ang galunggong, hasa-hasa, mahal na rin. Ang bigas do, sobrang mahal na rin, o diba? Iba na yung panahon natin nasa abroad tayo at panahon ngayong na pupunta ka sa abroad. Iba na ang presyuhan talaga ngayon. Sobrang taas na. Sa Pilipinas nga, sobrang taas na eh. Ano pa kaya doon, o diba? Kaya naman, kayod lang hanggat marami kang pangarap, nandito lang ako sa tabi mo. Susuporta sa'yo, o diba? Siyempre, sana talaga mag-ingat ka doon, o diba? Alagaan mo ang iyong sarili. At siyempre doon, ikaw na maglalaba, magluluto, o diba? Wala ka na mauutusang kumain, ay wala ka na mauutusang luto mo ko ng luto. Pero siyempre, diba? Talaga yung pagluluto at pagluluto ko, ayun ang mamimiss mo. Wala na sa'yong maghahain, wala na sa'yong maglalaba, wala na sa'yong mamassage, maghihilot, wala na.
O, di ba? Charot-charot. Pero syempre, mamimiss mo talaga yon. Kaya talagang kayod ka lang, ikaw lang mag-isa doon. Alam naman natin na hindi ka mai-stress sa bago mong magiging trabaho. O, di ba? Kaya ka umalis dito kasi nga stress ka na. So, pagpunta mo ron, paniguradong hindi ka stress kasi alam mo naman ang iyong magiging trabaho ron. Paikot-ikot lang, o, di ba? Sumasahod pero paikot-ikot, o, di ba? Sana all ka na lang talaga paikot-ikot na lang. Pero syempre, pagbutihin mo ang iyong trabaho doon para naman gumanda ang maging ranggo mo, o di ba? Pagpalain ka ni Allah, kung ano man ang plano mo sa buhay para naman gumanda-ganda rin, o di ba? No stress ka na, kaya naman enjoy lang.
Bye guys. <clears throat>